Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Makabagong state-of-the-art command center, binuksan na.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Sa kagustuhan ni Mayor Ross Rizal ng lungsod ng Calamba, na mapaigting ang kampanya ng pamahalaang lungsod at ng lokal na kapulisan sa kaayusan at kaligtasan dito sa Calamba, pormal nang binuksan ang isang modernisado at state-of-the-art na command center na siyang gagamitin ng POSO at ng CDRRMO. Mas pinadami ang monitoring equipment at dinagdagan ng iba pang makabago at mas epektibong communication equipment. Layunin ng nasabing upgrades ay upang mas madaling makita ang mga kaganapan sa bawat mahahalagang lugar at lansangan sa lungsod. Sa ganitong paraan, mas mabilis ang pagresponde sa anumang kaganapan ang magagawa ng mga nakatalaga sa bawat ahensya. Umaasa si Mayor Rizal na sa pamamagitan ng pagbubukas ng bagong command center ng lungsod, ay mababawasan na ang mga insidente ng krimen dito, at mabibigyan ng pansin ang kaayusan sa mga pangunahing lansangan. Ayon naman sa hepe ng POSO, na si Conrado Masungsong, sisikapin ng kanilang tanggapan na mas mapalawig pa ang kanilang pagbibigay ng proteksyon sa lungsod, at lalo na sa pagsasaayos ng daloy ng trapiko. Ito si Rina Robotica, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.